What is good, guys? And we are now back no with another new video na naman tayo mga tol. So today guys, eh, probably nakikita <laughs> ninyo yung title natin down below. Ito yun. Kung mapapansin ninyo, eh, meron tayong uh, dalawang interior dito, no? Ito nga Maxxis, no? Maxxis Philippines, no? Wala lang, no? Gusto ko lang kayo shoutout, no? <laughs> Meron tayong dalawang Maxxis dito guys na ano, uh, na interior. Isa yung uh, Schrader valve, ayan. At ito naman is yung uh, Presta valve, okay? So today guys, eh, bigyan ko kayo ng tips, no, kung paano bang uh, pumili, no? Lalo na syempre kung newbie ka, no? Oo, ikaw, ikaw ang kinakausap ko, okay? Pero pag medyo pro level ka na, lumayas ka dito. Di mo kailangan mapanood to. <laughs> So ayun guys, no, syempre magbibigay ako sa inyo ng tips, no, para hindi kayo magaya sa akin. Actually, hindi naman talaga gumagamit na ito nga Schrader valve, no? Hindi na ako gumagamit nito. Hindi ko alam kung bakit, ano nangyari, pero I think nagkamali ata ako, no, sa tagal ko nag, you know, nag-check out, no, sa Lazada, Shopee, no. Pero ayun, tulad sabi ko, you know, kahit super pro ka na, no, <laughs> nagkakamali ka pa rin, okay? So ayun, para hindi kayo magaya sa akin, ayan, bigyan ko kayo ng tips, no, kung paano pumili, no, ng nararapat na interior, no, para sa inyong uh, syempre bike. So tip number one, no, syempre, no, kung mamimili kayo ng interior, no, syempre alamin niyo muna yung size, no, kasi meron nga size twenty, twenty-six, twenty-seven point five tulad nito, no, ayan, and also twenty-niner, okay? So uh, pwede ka bang gumamit ng twenty-seven point five sa twenty-niner, no? Hindi ko alam, yun, subukan mo kung gusto mo. <laughs> So syempre, no, kung ano yung gulong mo, no, kung twenty-seven point five gamit mo, twenty-seven point five din yung ah, uh, syempre kailangan mong gamitin na interior, okay? So, saan ko ba gagamitin to? Gagamitin ko kasi dun sa isa kong bike, no? Uh, kung mapapansin niyo, no, sa mga bikes ko, laging uh, may nakasabit, no? Tulad niyan, nakikita nyo sa picture, ayan. So ano ko lang naman talaga siya, no? Back up ko lang naman in case na maflatan ka, no? Whether naka-tubeless ka or, you know, simply nabutasan ka lang, no? At wala kang uh, time mag-patch. So yun, syempre palit ka agad ng gulong para to save time, okay? So yun yung tip number one ko sa inyo, no? Alamin ninyo, no, kung anong size ang kailangan ninyo, okay? So tip number two, no? Syempre sa pagpili, meron kasing dalawa yan, no? Ito nga Schrader valve, ayan, kung makikita ninyo malaki, at ito na mga Presta valve, no? So medyo manipis siya, no? So tulad na sabi ko, no, hindi ko alam kung bakit ito yung binigay sa akin nung una. I think nagkamali ata ako ng uh, pinindot. Kasi merong iba kasi, kung hindi man Schrader valve, A V valve ang nakalagay, no? So parehas lang yun, no? Schrader valve or American valve or A V valve. Ayan, ganyan itsura niya, okay? So, at ito naman, no, Presta valve or French valve, iisa lang din yung tawag sa kanya. So ayun siya, 'di ba? So make sure na syempre, no, pag magche-check out kayo, no, Piliin niyo yung tamang size, no, at yung tamang type, no, kung ano bang klaseng uh, valve yan, no? Schrader or Presta Valve? Schrader or Presta Valve, no? I think kaya ako nagkamali, no? Nagche-check out ata ako ng madaling araw nun, kaya hindi ko na napansin na A V valve pala yung nakuha ko, no? Kaya ito, yeah, A V valve or Schrader valve ang binigay sa akin. Pero ayun nga, no, uh, pag nagkamali kasi kayo sa ano, you know, pag check out, medyo hassle ng uh, you know, no, uh, ibalik sa kanila. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dito kasi wala na akong paggagamitan dito, no? Either, di ko alam, giveaway na natin. <laughs> Yung interior, gusto niyo.
Ew.
So tip number three, no, pag mamimili pa kayo guys no ng interior, no. Uh, again, syempre, i-check nyo guys yung ano, yung uh, sukat, no, ng uh, paggagamitan ninyo. Kasi merong one point seven five, one point nine five, two point zero, two point one, two point two, two point three five, two point four, two point five, two point eight, no? So ito, no, yung paggagamitan ko kasi guys is yung uh, two point five actually. Pero nakalagay dito, kung mapapansin niyo, niya, twenty-seven point five by one point seven five or up to two point four. So syempre guys, no, magtataka ka, no, uh, two point five sabi mo, pero bakit nakalagay dyan sa label, no, two point four, no? Uh, wala kasi akong uh, eksaktong makita na interior na kaya mag-accommodate ng two point five, no, or two point eight, no? Pero ito kasi, uh, nagamit ko na rin siya, no? Actually Maxxis din. Uh, ito, tulad nito, ayan, twenty-seven point five nakalagay dyan. Ayan, nakita nyo ba? twenty-seven point five by uh, one point seven five up to two point four, no? So kasya naman siya kasi, you know, pag binobomba mo naman siya, nag-expand naman siya, walang issue sa part ko. Pero I don't know. Pero kung meron kayong alam na interior na more than pa sa binanggit ko, comment down below nyo lang, no, kung saan, kung ano mang brand yun, <laughs> okay? And guys, so importante, no, na alamin ninyo, no, kung anong klaseng uh, kapal, no, yung paggagamitan ninyo. Halimbawa, kung naka Maxxis Ikon ka, which is uh, two point two, no, may mga binibenta naman ng interior na, halimbawa, uh, twenty-niner, no, twenty-niner by uh, one point, halimbawa, one point seven five up to two point two, which is yun yung tamang akma, no, ng uh, interior na gagamitin ninyo. Pero sa case ko kasi, uh, makapal yung uh, paggagamitan natin na Minion, no, Maxxis Minion, which is a uh, very uh, wide tires, no. So ito, uh, kailangan natin na ano, mas malapad na interior, okay? And also guys, no, ang last tip ko sa inyo, no, uh, yung haba, no. Kasi may mga ibang haba ng bulb, may, tulad dito, uh, forty-eight millimeters, ayan, kung makikita ninyo yung uh, yung tangkad niya, no? Kasi iba mas mahaba, no? Mamaya ipapakita ko sa inyo <laughs> guys, no, kung bakit uh, kailangan mo din, no, i-consider yung haba, no? Kasi may mga uh, rims, no, na malalapad. So kailangan na mas mahaba yung ano, yung uh, parang pinakapito. Siyempre, no? <laughs> Siyempre, kung medyo maiksi yun, hindi mo na, you know, hindi mo na mabobombahan yun, no? Kasi wala na, wala nang pagkakapitan, no? Oh, huwag ka na magbike.
Kung maliit ang paggagamitan ninyo, no? Hindi ko na alam kung bakit, no? Eh, wala, maliit talaga yan. <laughs> So, ayun lang naman guys, so yung mga tips ko sa inyo, no? Yeah, sa pagpili ng inyong interior, okay? So ito guys, tingnan natin ito guys, no? Para makita ninyo ano ba talaga pinagkaiba ng ano, ng uh, Schrader Valve. Diba? Napakasulit yan eh. Siyempre, Maxxis Philippines yan eh. No? Ayan, napalupet, no? Tingnan mo naman, no? Ayan, no? May rubber band pa, no? Hindi talaga tinipid sa ingredients, no? Ayan. So ito naman guys yung isa. Ayan. So lagyan natin dito guys, no? Para medyo, you know, medyo pro ang ating uh, galawan. Ayan. Maxxis Philippines. <laughs> Ayan naman. <laughs> So ito guys, no? Ayan. Ito guys yung uh, yung Schrader. Ayan. So kung makikita ninyo, yan, forty-eight millimeters, no? forty-eight millimeters yung uh, tangkad niya. Actually, you know, nagle-level up na rin yung ginagawa natin. Ayan, naka-digital caliper na tayo. Amazing! Alam mo, ito yung mga pangarap ko, no? Kundi dahil sa inyo, wala akong digital caliper. Kaya subscribe lang na subscribe. Okay? Yun mo, ha, susukatin natin to guys, no? Kung forty-eight talaga siya. No? Tingnan natin. Oh, dito, alisin natin yung ano. Dito. Ayan. forty-eight. Ayan na, oh. Napaka-solid, boy. forty-eight. No? So, kailangan nyo guys i-consider, no? Uh, tulad sabi ko, may mga malalapad na rim. So, kung malapad yan, no? Kung isipin mo, kung ganito yung rims mo malapad, wala na, game over na, no? Tapon mo na, no? So, ayan. Ito, ganito yung itsura guys ng ano, ng A V valve, no? Or Schrader valve, no? Yan yung itsura niya. Okay, so papakita ko naman sa inyo guys, no, yung uh, uh, Presta valve. Ito, ito naman guys yung uh, Presta valve, ayan. No, tingnan mo naman. <laughs> May pang ano na ako, pantali ng kangkong, no? <laughs> Ayan. So ito guys yung uh, Presta valve, ganito yung itsura niya. Ayan, kung mapapansin ninyo, no, may cap, siyempre cap, ayan. Tapos yung uh, lock ring, ito. And yung, ayan, yung, uh, ayan, yung pinaka-access no, kung saan ka magbobomba. Ayan, yung pinaka-valve niya. So, tingnan natin guys, no, kung forty-eight talaga. No, lock natin to. Ayan, so forty-eight. Ayan, forty-eight. Ayan, forty-eight. Ayan, forty-eight point two. Tama ba? <laughs> So, forty-eight. Okay? So, yun, ah, uh, ganun lang, no? Ganun lang ang uh, galawan dito, no? Medyo nagugulang ka sa buhay, no? Eh, yun lang. Yun lang naman tatandaan mo. Okay? So, meron ako dito, guys, no, na sample na rims, no? Na kung bakit kailangan nyo i-consider, no? Kung uh, uh, Schrader valve or Presta valve. So, meron tayo dito na uh, rims. Ayan.
So, ayun. Siyempre, tatanong ninyo, pwede ka bang gumamit ng uh, Schrader valves dito? I think, hindi, no? Hindi siya, hindi siya compatible, no? So, tulad nito guys, ito nga, meron tayong ano dito na <laughs> Hope, no? twenty-five na rims dito. Tapos, ah, uh, ito, no? Subukan natin guys, no? Na ipasok tong uh, Schrader valve dito. So, basically, Presta valve talaga siya, no? Na compatible. So, to testing lang natin, no? Sa mga ayaw maniwala. Pag sinabing ayaw, ayaw, no? So, alisin natin to guys, no? Syempre, may takip, no? <laughs> So, ito guys, yung ano, na Schrader valve, no? Pasok natin dito. Ayan. So, hindi siya pasok. Okay? So, papasok lang siya sa pinaka bibig dito. Pasok lang siya dito. Ayan, pero hindi na siya lalabas. No? Hindi siya compatible. Diba? Ayan. So, tulad sabi ko, ganito yung kapal niya. Ayan. So, usually, na dapat sinusukat din siya. Ayan. So, sakto, twenty-five. No? Kaya twenty-five yung ano niya, rims natin dito. Diba? <laughs> twenty-five yung ano niya, yung lapad niya, yung height. Tulad ng nakita ninyo, hindi siya pasok. Okay? Pero dito, sa ating uh, Presta valve, no? Ayan. So, papasok to syempre. Pasok natin siya dito. Ayan. So, pasok siya. Ayan siya. Sagad. So, kung makikita ninyo, hmm. Ayan. So, kung ano lang, kung uh, maiksi lang, no? Or short lang yung uh, uh, height ng uh, rims. Yan. Pwede na to forty-eight millimeters. Pero pag medyo matataas talaga, no, makakapal, no, kakailanganin ninyo na mas mahaba pa. Okay? Isang pantanong, pwede ba halimbawa naka yung rims ko is Schrader, pwede bang gumamit ng Presta? I think pwede, no? Pwede naman siya. Tulad nito, halimbawa, ayan, no? Siyempre, makita niyo naman manipis, tapos malaki yung butas. I think pwede naman, no? Walang problema doon. Kakasya siya, makakauwi ka pa, no? Uh, ako kasi, uh, kaya ako nagaganito, no? Kahit naka-tubeless na. Ano ko lang naman talaga siya, back up lang, no? Pag uh, in case na sumingaw yung uh, tubeless system natin, ayan, makakauwi pa tayo gamit tong uh, paggamit ng uh, interior. Yes, yes, pwede, pwede, no? Kung naka-tubeless ka na at pumutok yun, yan, gamit ka nito, no? Ng interior. At ito, tulad nito, ginagawa ko sa bike ko. Yan, meron ako dito nga granite na, na ito sa interior, no? Ginagawa ko. Yan siya, halimbawa. Yan. Kinakabit ko lang naman siya dyan. Halimbawa. So, ganyan yung itsura niya. Ayan. Tapos kakabit mo sa frame.
Yan. Yan. Magiging uh, ganyan itsura niya. Okay. So, yan. So, nakakabit siya. Yan. Lahat ng bikes ko nakaganon eh, no? Kahit naka-tubeless ako or uh, naka-interior pa rin. <laughs> Meron lang ako dalang ganito, no, na nakabit sa pinaka-frame, no, ng aking bike. Uh, you know, to save time, no, kaysa mag-patch kit ka pa, no. It will take minutes or <laughs> hours pa nga eh, no, sa uh, pag-repair, no. Unlike this one, pag ganito yung setup mo, interior lang, palit lang, no, you're good to go. Okay? So there you go guys, no? Sana nakatulong tong video na to, no, sa pagpili, no, na narapat na sukat, kapal, no, at kung ano man, no, <laughs> dyan sa inyong bike. Okay? So I think guys, dito na rin natin tatapos yung video natin for today. So hoping na nagustuhan niyo yung ating episode, no, at sa mga susunod na video, no, lalo na syempre road to five thousand na tayo. So I think guys, dito na rin natin tatapos yung video natin for today. So maraming salamat guys sa panonood at kung hindi pa subscribe, make sure na subscribe. And also, click nyo pa notification bell para updated din guys sa ating next video. So maraming salamat guys and kita tayo sa next ride. Ingat!